Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ruel Consuegra. Shoutout kay De Guzman JP.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Gayunpaman, kailangan pa ring sabihin ni Han Sanchen kay Kuy Nio ang tungkol sa buong plano. Pagkatapos magpanggap na natalo, kailangan pa niyang magkunwaring umatras. Sa oras na ito, gagamitin ni Han Sanchen ang pagkakataong ito para pamunuan muna ang ilang tao sa bundok. Magpapadala ng signal si Han Sanchen kapag ligtas na. Kapag dumating na ang signal, ang Kuy Nio ay makakapaglansad ng counterattack ng mas mabilis hanggat maaari at mapupuksa ang lahat. Pagkatapos ay paliitin niya ang kanyang katawan upang hindi makita ang kanyang sarili. Maghihiwalay ang dalawang puwersa, muling nagtagpo ang dalawang landas sa gilid. Tumango si Kuy Nio, kung hahayaan mo akong manguna, hindi imposible, pero sigurado ka bang matagumpay kung makakalusot pagkatapos mong umalis? I will start a movement outside to attract their attention. At that time, they will disperse their forces to chase us. At that time, you can take advantage of the chaos and live. I believe it is the best time. That's okay, but I don't know how much ingay you can make over there, and if you will fail to break out directly. Maraming tao ang lumalapit sa kanila, and your cultivation level. Hindi na siya umimik pa, kung tutuusin, sa paningin niya, walang iba si Han Sanchen, bagamat naakit niya ang karamihan sa firepower, ang kanyang breakout ay medyo simple. Ang nakakatakot ay medyo nakakahiya kung hindi makalusot si Han Sanchen at iba pa sa ganoong simpleng depensa. Then what if I tell you that I have a magic weapon in my hand? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Sagradong sandata. Natigilan si Kuy Nio, anong klaseng mahiwagang sandata? Ang sinumang hindi isang Panginoon ay isang hindi mapaglabanan na banal na sandata. Bababain ko ang pader ng tao na itinayo ng maliliit na taong iyon at sisiguraduhin na sila ay mamumulaklak sa lahat ng dako. Hindi ginamit ni Han Sanchen ang panguaks, ngunit talagang iniligtas niya ito. Ang layunin ng paggawa nito ay kadalasang maaaring magdulot ng pinakanakamamatay na epekto sa pinakakritikal na sandali. Tulad ng isang malakas na artifact. Siyempre naman, ngumiti si Han Sanchen, panguaks, ang hari ng lahat ng sandata, hindi pa ba ito kahanga-hanga?
Natuwa si Kuy Niu, mahusay, pagkatapos ay gagawin natin ang ating tinalakay. Ilang tao pagkatapos ay tumango sa isa't isa at nagsimulang kumilos ng direkta. Hindi nagtagal, biglang may sumigaw at papatayan mula sa labas ng village. Gaya ng naisip ni Han Sanchen, ang grupo ng mga lalaki ay hindi na makayanan pagkalipas ng madaling araw, at sinamantala ang liwanag ng umaga para umatake ng tuluyan, hindi man lang binibigyan ng pagkakataon si Han Sanchen at ang iba pa. Gayunpaman, hindi mahalaga, lahat ito ay nasa kalkulasyon pa rin ni Han Sanchen. Ayon sa kaayusan ni Han Sanchen, si Kuy Niu ay nasa pasukan ng nayon, wala pang 10 minuto matapos ang labanan, agad na umatras si Kuy Niu, bagamat nagdududa ang grupo ng mga tao na narito si Wei Niu, nang makitang nalalapit na ang tagumpay, hindi na nila ito pinag-isipan, nagmamadali ng hindi umaalis sa anumang silid. Sa oras na ito, si Han Sanchen ay sumakay at pinamunuan ang mga tao ng tahimik mula sa dulo ng nayon hanggang sa kabilang panig at tahimik na pumasok. Sa orihinal, ang nayon ay talagang napapalibutan sa lahat ng panig, ngunit dahil sa malaking tagumpay sa pinuno ng nayon, ang mga tao sa ibang mga lugar na ito ay natural na nakaka-relax. Nang makita nila si Han Sanchen na bitbit ang pangupalakol at nilalazlaz ang sino mang makita niya, saglit na nataranta ang grupo ng mga tao. Nahulog ang palakol, at maraming tao ang direktang inatake ni Han Sanchen, imposibleng malabanan nila ang atake ni Han Sanchen. Halika, hayaan mo akong magsindi ng apoy para sa iyo. Ngumiti si Han Sanchen. Pagkatapos ay direktang sinunog ang katahimikan, nag-aapoy sa apoy. Ang payat na kamelyo ni Han Sanchen ay mas malaki sa kabayo, halatang imposible para sa grupong ito ng mga tao na pigilan si Han Sanchen. Maya-maya pa, lumaban na si Han Sanchen at sumugod na kasama ang isang grupo ng mga tao. Maya-maya, pagkatapos makahanap ng ligtas na lugar si Han Sanchen para makapagpahinga ang ilang tao, bumalik siya para tumulong. Makalipas ang 10 minuto, naglunsad ng pag-atake si Han Sanchen mula sa labas, kasabay nito, direktang ginamit niya ang paraan ng apoy sa lupa upang hindi lamang lumikha ng maraming paggalaw para sa kanyang sarili, ngunit anihin din ang isang alon ng tunay na enerhiya. Nang sumiklab ang digmaan doon, talagang naloko ang gang. Kung tutusin, si Han Sanchen at ang kanyang partido ang kanilang pangunahing target, na nahaharap sa biglang nabawasan na presyon. Ang kakaibang baka ay hindi nag-atubiling lumaban at direktang nagsimulang lumabas sa sarili nitong. Makalipas ang ilang oras, parehong nalusutan ng Han Sanchen at Koi Niu, bagamat sinundan sila ng malaking grupo ng mga kaaway na humahabol sa kanila, hindi na ito mahalaga. Gayunpaman, napakabilis na ni Han Sanchen, at ang kakaibang baka ay puno ng lakas, at hindi nagtagal ay may isang grupo ng mga tao sa likuran niya. Nakatingin sa madilim na mga anino sa likod niya, hindi napigilan ni Han Sanchen na maging nakakatawa.
Gayunpaman, hindi ngayon ang oras upang magpatuloy sa pagtakbo, ngunit upang baguhin ang aming diskarte. May kasabihan na ang pinakaligtas na lugar ay kadalasan ang pinakadelikadong lugar, sa madaling salita, ang pinakadelikadong lugar ay ang pinakaligtas na lugar. Nang makita ng grupo ng mga tao na tumatakas sila kasama ang Koiniu, tiyak na hinabol nila sila ng buong lakas, ngunit malamang na hindi nila pinangarap na patuloy silang tumakbo, pero hindi talaga umalis si Koiniu, at nagtago sa kalsada. Hindi naman talaga nakatago ang pinagtataguan, kaya hindi man lang kanlungan, pero sinong mag-aakalang ito talaga ang pinagtataguan niya. Matapos itulak ni Han Sanchen ang kalaban, sinamantala ni Han Sanchen ang kanyang bilis at tahimik na humipo pabalik. Sa hapon, bumalik muli si Han Sanchen. Alam ni Han Sanchen na ito ang pinakamagandang oras, kahit na nalaman ng grupo ng mga tao na napakalayo na nila. Gusto kong bumalik at hanapin ito, ngunit dumidilim na at halos huli na. Sa makatuwid, ito ang pinakaligtas na oras. Napatunayan ng mga katotohanan na ang inaasahan ni Han Sanchen ay karaniwang tama, lahat ay napakaligtas, ang buong proseso ay halos walang insidente, at karaniwang nakarating kami sa gabi ng ligtas. Ang nakakagulat lang ay hindi pa nagpapakita ang mga tao ng Dragon King. Sa kabutihang palad, mas maganda ang ating pinagtataguan sa pagkakataong ito, kung hindi, umaasa sa matandang Dragon King, malaki ang posibilidad na ang ating operasyon ay magdulot ng ilang mga problema sa pagkakataong ito. Walang magawa si Han Sanchen, ngunit sa katunayan, ito ay naiintindihan. Kahit papaano, ito ay nagpapakita na ang matandang Dragon King ay talagang nagpadala ng kanyang mga tropa kung saan-saan upang hanapin si Ivory at ang iba pa, kaya mahirap magtipon muli ng mga tropa sa pinakamaikling panahon. Oo, na-realize na siguro nila sa ngayon na dapat masyado na silang lumayo, pero, kahit makahabol pa sila ngayon, hindi na yon gaanong kabuluhan, at least, halos madilim na. Mr. Han, you are really amazing. I took them running around all morning, medyo natahimik si Lian Hua. Sa ganitong klaseng pagtakbo, malas ang humabol. Oo nga, half dead siguro tong mga to sa pagkapagod mo, tapos iniisip nila na baka tumigil ka sa gitna, tapos kailangan pa nilang bumalik at habulin ulit, malamang babagsak na sila sa puso nila. It's so heart-wrenching to kill someone. Tumango si Han Sanchen, ngunit may kaunting pag-aalala pa rin sa kanyang mukha, bagamat nakalampas na tayo ng ligtas ngayon, hindi ibig sabihin na ganap na tayong ligtas, araw-araw ay magbubukang liwayway, di ba? Kaya siguradong hindi susuko ang mga taong ito. I think may darating pang problema. Oo, maliban na lang kung tuluyan nating puksain ang mga ito, sa ganitong paraan lang tayo magiging ganap na ligtas. Tama na. In one night tonight, I believe malapit nang mawala ang tropa ng Dragon King, right?
Kung hindi na mauulit, wala na talaga tayong magagawa. Oo, talagang napakalinaw ni Han Sanchen tungkol dito. Ang kasalukuyang bagay ay ang grupong ito ng mga tao ay maaaring lokohin niya minsan, ngunit hindi ito nangangahulugan na sila ay maloloko sa pangalawang pagkakataon. Kaya naman, kung gusto niyang ulitin ang dati niyang plano, base sa hula ni Han Sanchen, malaki ang posibilidad na dito siya mapunta. Sa kasalukuyan, dapat baguhin ang sitwasyon, at dalawa lang ang paraan para baguhin ito. Ang isa ay napagkatapos ng isang gabi ng pagkukumpuni, ang kakaibang baka ay hindi maiiwasang maging lubhang makapangyarihan. Ito ay isang magandang bagay at isang bagay na nagbabago. Ang pangalawa ay talagang ang pinakamahalaga, iyon ay ang grupo ng mga tao ng Dragon King. Mas maganda kung makapagdala pa siya ng 500,000 tao, kahit na ang mga individual na sundalo ay hindi kasing kakayahan ng kalaban, maaari niyang direktang durugan ang mga ito sa kanilang mga numero. Sa makatuwid, matandang Dragon King, ikaw ang susi. Ngunit ang taong ito ay walang pananampalataya. Mr. Han, paano na lang natin bilisan ang matandang Dragon King? At least alam natin ang basic para mapaghandaan natin ang bukas. Oo, kung hindi, kapag nagkaroon ng biglaang pagbabago, mahihirapan tayong iwasan ito ng mag-isa. Tumango si Han Sanchen, at pagkatapos ay nakipag-ugnayan sa matandang Dragon King. L. Mabilis na nakipag-ugnayan si Han Sanchen sa matandang Dragon King. Nang marinig niya ang boses ni Han Sanchen, ang matandang Dragon King ay nakaramdam ng labis na pagkakasala. Mr. Han, pasensya na po, pasensya na po talaga. I have tried every means today to meet the need for troop deployment as much as possible, but before that, lahat ng sundalo ay sumunod sa utos ko at pumunta kung saan-saan para hanapin ang kinaroroonan ng taong hinahanap mo. Panipi. So, after the troops are sent out, mahirap talagang ibalik sila sandali. Ang mga sundalong hipon at mga general ng alimango ay napakabilis at kayang maglakbay ng libu-libong milya sa isang araw sa tubig. Ang kanyang mga nasasakupan ay napakatapat at tapat din, lalo na nang malaman ng matandang Dragon King na ang mga taong ito ay napakahalaga kay Han Sanchen, pinalakas din niya ang kanyang mga utos. Sa makatuwid, ang grupong ito ng mga sundalong hipon at general ng alimango ay hindi nang ahas na magantala. Isa-isa, halos buong lakas, kumalat sila at naghanap ng desperadong. Matapos malaman ng matandang Dragon King na nangangailangan ng suporta si Han Sanchen, nagpadala na siya ng mga tao para tawagin ang mga sundalong hipon at mga general ng alimango sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, ang bilis ng mga taong ito na lumabas para tumawag ay may limitasyon, halatang imposibleng habulin nila iyong mga taong umaatake din sa limitasyon. Pare-pareho ang bilis ng lahat, hangga't hindi tumitigil ang nasa harap, sa madaling salita, hindi na makakahabol ang nasa likod. Lahat ng inaasahan ay maiiwan lamang sa harapan, sana mapagod ang mga nasa harap sa pagtakbo at pagpapahinga.
Pagkatapos, sa ilalim ng gayong mga kalagayan, posibleng dahan-daang maabutan ng mga nasa likod. Ang resulta ay ang habulan na ito, good guy, naghabulan sila mula madaling araw hanggang takip silim, kung hindi pa gabi at kailangan nilang huminto at magpahinga ayon sa mga alituntunin, hindi na makakahabol ang mga tao sa likuran nila kahit na sila ay pagod na pagod. Buti na lang dahil huminto ang harapan kaya dahan-dahan silang hinabol ng mga tao sa likod sa kabila ng panganib, at tuluyang naabutan. Ngayon, naabutan lang ng mga messenger ang taliba, nasa frontline pa sila ngayon at kaka-report lang sa akin, mamaya, hihintayin nila na matanggal ang time limit at agad silang sumugod sa atin. Pagkarinig nito, hindi talaga alam ni Han Sanchen ang sasabihin. Mula sa isang tiyak na punto ng view, ang matandang Dragon King ay nakatanggap ng tugon, at karaniwang nagbigay ng isang malinaw na mensahe, iyon ay, ang mga hipon, sundalo at alimango ay talagang nagsisimulang magtipon dito. Pagkatapos, nangangahulugan ito na sa wakas ay darating na ang mga reinforcement. Gayunpaman, ang hindi maganda ay, ayon sa matandang Dragon King, ang mga reinforcement ay libo-libong milya pa rin ang layo, at ang pagsisikap na bumalik sa nakaraan ay tila isang panaginip. Gayunpaman, anuman ang mangyari, kailangan pa rin ni Han Sanchen ng isang medyo tumpak na mensahe, matandang hari ng dragon, nais kong tanungin ka kung gaano katagal bago makarating sa akin ang iyong mga tao. Hindi mo kailangang maging masyadong maasahin sa mabuti tungkol sa oras na ito, maaari mo akong bigyan ng medyo pessimistic na pagtatantya, ngunit dapat itong nasa saklaw na ito. Ang pagiging masyadong maasahin sa mabuti ay tiyak na nakamamatay sa Han Sanchen kung ang kanyang mga reinforcements ay hindi dumating sa oras, sa makatuwid, kahit na ang pagiging pessimistic ay magdadala ng higit na negatibo sa sarili, sa kabilang banda, hindi ito magdadala ng hindi masusukat na pagkalugi sa paghatol ng sitwasyon. Kung gusto ni Mr. Han ng eksaktong oras, sa tingin ko ay makakarating talaga tayo sa lugar ni Mr. Han bukas ng madaling araw. Kung gusto nating magtipon ang buong hukbo, natatakot ako na ito ay bago magtanghali. Bago magtanghali, ang oras na ito ay hindi masasabing desperado, ngunit masasabi lamang na medyo desperado. Dahil kung tutuusin ay alam ng lahat ng naruroon na imposibleng magpumilit sila hanggang sa panahong iyon. Sa pagharap sa kabiguan ngayon, susubukan ng mga kaaway na iyon ang lahat ng paraan upang kabkuban sila bukas, at ang galit sa kanilang mga puso ay sapat na upang lubusang kainin sila ng buhay. Sa makatuwid, sa madiskarteng paraan, ako talaga ay walang gaanong pagpipilian. Mr. Han, hayaan mo na ang tanghali, kahit isang oras pagkatapos ng madaling araw, baka hindi na tayo makatagal, nag-aalalang sabi ni Lian Hua.
Kahit na may mga kakaibang baka si Han Sanchen na tutulong sa kanya, na nakaharap sa galit at maraming kaaway, naniniwala si Lian Hua na talagang mahirap silang labanan. Talagang napakalinaw ni Han Sanchen tungkol dito, maliban na lang kung gagamitin ni Han Sanchen ang lahat ng kanyang lakas at tuluyang baliwalain ang kanyang kasalukuyang pisikal na kondisyon, kung hindi, imposibleng kumapit hanggang tanghali bukas. Gayunpaman, walang tiyak na landas.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!